Hindi tayo dumaan, kaya nalito rin ako eh. Kala ko dire-diretso lang kasi doon kami dumaan sa ano, alam mo yung C five na ano?
We, wag ka na magpaliwanag. <laughs> Wag ka na.
Yung makikita mo talaga lumalanding yung mga eroplano.
Wag ka na magpaliwanag, Kian.
Ah, yung may bakod na malaki. Doon ako dumaan. Kasi diretso lang yun, di ba?
Saan tayo, te? Dito tayo?
Oo, oh, dyan.
Ah, na, nag-iiyakan na sila.
Eh, hindi. Eh, Buntot na ako sa inyo.
Patingin. Nasaan?
Tangina, may bumaba yung... Ang tabi mo dun din sa ano? Diyan din sa pinagdano. Doon din sa parang ano. Bawal. Tanong tayo kung saan pwede magantay. Saan nga pwede mag-ano, no? Mag-parking.
Walang parking dito eh. No? Malayo yung parking eh. Kailan kaya natin maanuhan si Mama dito? Tayo yung mag-aantay. Pag si Mama pauwi na. Ano pa lang? Gabi pa lang, andito na ako nag-aantay.
Oh, Ace! <laughs>
We.
Oh, Ace. Oh, A, no, Chi?
Si Mama! No, O A, O A.
Best friend, no? Oh, A. Back, back, back.
Siguro, pag, pag, <laughs> nayamot. Tignan mo yung mukha niya, guys. Nagagalit. <laughs> Pagdating, pagdating ni Mama, naglulumpa sa'yo, Mama!
Sorry.
Ito guys, yung, dito guys yung arrival. Doon yung departure.
Yung motor nga natin.
Diyan.
Hintayin mo yung N O ko, sorry. N O na lang tayo, Cheng. E-bike.
Pwede din.
Ayun yung mga balikbayan guys, oh.
Hingi chocolate!
Balikbayan box. Baka naman, Toblerone.
Gagi, si Pacquiao, oh. Para sa ito, parang pang-border ko lang yan.
God give me you.
Tangix yung ano yan, yung isa. Ano ba yun yung isa? Yung ano? Yung loneliness, will see you again. Dito na kami guys.
Tagal natin dito.
Inaantay yung darating. Um, mamaya pang ten. Ano pa lang eh. nine P M pa lang. Magwe-wait pa kami ng one hour. Mabilis lang yung one hour guys. Don't worry. Cheng. Tingin ka, Cheng. Paano yung mukha pag si mama na yung iintayin natin? Eh, gusto niya rin. Gusto niya rin. Ayun na guys. Mamaya guys, i-update namin kayo. Ano? Papakita namin yung inaantay namin.
Ito na, ilang minutes na.
Two.
Putol-putulin.
Putol-putulin? Ayun guys. Be, hawakan mo nga yung helmet, be. Ayusin ko lang buhok ko.
Kasi hindi na lang binigay kay Gerald, bobo ka.
Ayun guys. Dito kami sa N A I A. Naghihintay. Nakikita nyo guys. Sa N A I A.
Sana!
Hi ka naman. Hi. Kasama namin sila Kian, ang mga O A. Pakita mo yung brace mo.
Nako. Parang malat naman yung mascara ko.
Makikita nyo guys, madami akong dimples.
O, saan tayo bababa nito, teka ka?
Tatalon ka dyan. Dyan ka pupunta.
Sila si ano?
Sino be?
Marami na tayo pagkain ko.
Wala nga tayong pera eh.
Ikot muna tayo.
Michi! Nakikita ka sa camera, huling-huli ka.
Huli kay A P.
Uy, pinapaalis na tayo. Pinapaalis na kami ng guard guys. Tignan nyo.
Kaya mo, Tina, guard matapos.
Nagmamadali, oh, late na sa flight. Guys, ang departure.
Ganyan ka din, ibig sabihin lumaki ka. Hindi ka, hindi, lumiit ka.
Lumaki ka lang, Michi. Oo na, lumaki ka na. Ikaw na binayaan sa high.
Ah, napag-iwa. Napag, napaano ka lang. Saan ba? Hindi ka ata si, maano na, natutulog.
Eh.
Thank you po. We're here sa McDo. Kasi may one hour pa kami na, ano, time.
O kaya doon na lang.
Oo.
Gerald. Ay, nausap pala yan.
Ayan. Ito kami sa McDo, guys.
Hey guys.
Nasaan na siya yung ano, yung isa?
Uy, hindi. Ano order mo kaya? Tara, anong orderin?
Uy, hindi mo pa kinukuha yung order ng isa eh.
Diyan ka lang anong basta ha?
Sama ko. Mag-order kami, guys. Hawakan mo to.
Here tayo, be.
Start order. Ay, may McDo up ako. McDo up kayo?
Ako rin. No. Oo, doon na lang para libre.
Ang gamitin mo, tanga.
Coverage.
Tatawagan naman na natin. Wala pang status eh. Pero ano, twelve ten yung estimated arrival niya. Pag arrived, andito na yon. Pwede na natin silang tawagan.
Diba Dubai siya?
Ah, Dubai. Ayun oh. Oh. Mm. Dubai. Dubai. twelve ten.
Ang galing, oh.
Hmm?
Ang galing. Uy. Pag umuwi si mama, alam na natin yung gagawin natin. Dito natin siya aantayin.
Meron din sa kabila eh.
Saan? Oo nga, baka nandun siya sa kabila.
Chat mo na lang kaya, sabi.
Thank you so much po.
Nandyan yung mga gamit.
Opo.
Hindi ko na tinanggal kung ano lang yung nilagay ni ate dyan.
Opo. Thank you so much po. Ingat po kayo.
Meron naman kayo sasakyan, no?
Opo.
Pwede po.